Morning guys, dahil sa New Year ngayon, tapos ngayong araw na ito kasi is birthday ng anak ko, parang sabay na sa New Year, so parang one celebration na lang, handa niya at saka for New Year. So ito, maaga pa tayo naligo para ay ready to cook na tayo habang maaga pa. Okay, let's go and welcome to my YouTube channel. Let's go. Okay guys, start na tayo sa pagluluto para habang maaga, hindi tayo nagagahol sa oras. Okay, let's go. Ito na yung inuna nating luto, biko. Sariling gawa lang po ito. Hindi na po kami nag-order kasi para makatipid, makaminos. Kasi pa nag-order po is mas mahal pa. Hindi naman to kalakihang celebration. Parang, siyempre sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, eh, kailangan, ano talaga, tipid-tipid sa, ano, sa budget. Ito na yung sauce ng spaghetti. Ito na yung ating leche flan. Panghimagas. Ito yung ating leche flan, panghimagas. I-ref muna natin habang maaga pa para may pagkinain. Sarap. Pampansit natin. Ito yung panlagay natin sa chicken macaroni salad.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oo, sandali. Ang layo naman.
Picture. Oh, picture, picture, dali! Yan, ang ganda tingnan. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Yan, ganda.
Walang picture. Ay, gawin natin yung thing. Hindi, yung ano, yung pinaka. Ay, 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 ganun, ay. Ha? Ay, TikTok. Ay, hindi. Ako din naman eh. Geng, geng. Geng, geng, science na alam ko.
Kalalagay pa lang dyan, be.
Hindi ako naman, ibang view naman. Ako mataas. Sama natin yung view na yan. Kaya nga, oh, sama ka na. Ay, nawala ako. Right? Ito nga, right. Right mo na. Ito nga, right nga. Right, right. Ay, ano ba? Alright. Sabay sa pala. Wala na, hindi ko alam eh. Sabay sa na.
Happy New Year!